Itlog sa octopus. Mura po itlog sa tao. Wala. Oh, no. Diba? Kuya. Kuya, kuya dami itlog ng octopus. Sa ulo pala yan siya. Sa ulo pala nila ibutang ng itlog.
Hello everyone, magluto ko karon og octopus. Nakapalit ko octopus kahapon sa supermarket, so nipalit ko 1 kilo. So first time nako magluto og octopus. So mo na siya oh.
Look at that.
Dagko na ba siya nga octopus?
Look at that octopus.
So magpataka ra kog luto kung unsaon ko siya pagluto karon.
Octopus.
Nag-crave lang kog octopus, so gipalit nako tong sa supermarket ganiha.
So nara siya, guys, oh. So may siya octopus, medyo dagko siya. Tapos kuwaon nato ni siyang kaning itom sa tunga nato ning kuwaon. Napataka ra kog hinlo ani kay sa tinuod lang o kabalo unsa paghinlo sa octopus. So ang kani ako ah, kuan na nako, napataka ra kog hinlo. So ang ulo, tong hinloan ang ulo na tong muna siyang ulo oh. Muna ulo sa octopus. So ato ni siyang balihon. Nana ba? So balihon na to ni. Kalisod ba? So mo ning sulod sa iyang ulo, taw nyo na. Mo sulod sa iyang ulo. May mga unsa man ni tina mo mas siguro tinai sa kuan. Tinai sa octopus siguro ni siya. Kuya, ang tinai sa octopus kay nasa ilang ulo. So ito ni siyang tangtangon. So kani siya ato ning tanggalon ni oh. Mura man siya kanang kuan ba. Mo ni siya nga nang say tawag ana lamang loob. Mo ni siya lamang loob sa ano sa octopus. So ato ni siyang tangtangon.
Gahi man eh. Kinatangtang na siya. So ayan, hinlo ng ulo. Ito nang gitangtang ang hugaw sa ulo. Oh. Octopus sa ulo pala yan siyang itlog. Itlog sa octopus na sa ulo na mo na siyang ulo sa octopus sa tapos una siya murag itlog. Itlog ba ni siya o unsa ba ni? Kaya ang katong isa wala may inani. Ang kanira man siya. So itlog siguro siya sa octopus. Tayo nyo, ano siya. Kay mom ni siyang tinai, kani siya. Pero atong hiloan kong isa. So kani, mura siyang itlog. Awa niya oh. Oh. Itlog sa octopus. Mura po itlog sa tao. Ayan niya. Diba? Kuya. Kuya, kuya, dami itlog ng octopus. Sa ulo pala yan siya. Sa ulo pala nila ibutang yung itlog. So, ayan na siya. Oh. Mao na na siya karon nahinlo na ito naghilo ang octopus. So, karon ta tuog lemon. Itong pugaan og lemon para mawala-wala yung langsa bitaw. Kay langsa ba ng mga seafood. So, bitangan tog lemon. Yan, kupos ang lemon. Lemon. Okay, asin. Asin. Sea salt akong gamit. Asin and paminta. Yawa. Nilagpot ang taklob. Okay. I-mix. So, ayan. Mix, mix, mix. Isa na siya ka kilo nga octopus. So, kuan siya kabuok. Sa duha, tulo, upat, lima, unom. So, upat ka dagko og duha ka gagmay. Ano siyang 1 ka kilo octopus. Sa kilo ng octopus is kuan diri ah. Kuan akong palit gahapon, 8 pounds ang kilo. So convert na siya peso na sa mga 500 pesos kapin ang kilo sa octopus.
Karon magsugod na taghiwa sa mga lamas. So nakoy luya, duha ka buok luya, dako nga bombay o ahos. So ato ni siyang hiwaon. So init na ang atong mantika, ato nang ilunod ang atong mga lamas. So ako. Ayan. Luya and sibuyas bombay. Yes, that's the fish. And karon, okay na siguro ng lamas. Ito nang ilunod ang atong mga octopus. Wala na ko siya hiwa. Idiretso na akong lunod. Matibuok ng octopus, ilunod ako diretso. Yan. Yan. So, init. Ito. Itong takluban. So, itong ablihan. So, muna na siya, oh. I-half cook ra nako ni. So, butangan na tog chili. Arong halang-halang. Kaya akong mga anak, di mas sila mga octopus. So, ako rag ang akong bana. Ang mukhaon, ano. So, ano ko sili para halang.
Lisod man ni. Yan oh. Then, ibutang ang sibuyas dahon. Yan siya. Tapos takluban otro. So, i-check nato kung naluto na ba atong octopus. Oh, muna na siya. Humot kayo. Yan, ready na siya. Kay ihap ko ra nako di ko ganahag. Kay og pasobraan niya magluto, kuan siya kanang sa pangana hunit murag guma. So dapat half cook lang siya aron humok. Okay, ato nang patyon ang kalayo. So yan na siya. Pero syempre tilawan nato og lami ba. Lami kaayo. It's time to eat.